Fire signs, tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, makikita nyo po yung link sa description box below, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin. Kuha muna tayo ng mga cards and let's see. Okay, so maaaring meron dito fire signs na mga tao sa life ninyo na kung ano yung binibigay po ninyo is nasusuklian nila. So give and take yung nakikita ko dito na energy. So pwedeng kung meron kang reregaluhan ngayon, okay, that person will say thank you. So parang sobra kang niyang ma-appreciate. Hindi man siguro niya palitan yung binigay mo ng, sabihin natin, kunwari regalo ngayon, isang item, diba? Hindi niya yun papalitan ng isang item, but mafe-feel mo na very sincere siya, na appreciate niya talaga yung binigay mo sa kanya. So parang yun pa lang ay kontento ka na. Oh, nagustuhan niya yung binigay ko. So pwede po na it's either kayo yung magre-regalo or kayo yung reregaluhan ngayong araw na ito. So meron din kayong luck dito. Tingnan mo, four-leaf clover kasi to. So this is luck. Ayan po, good luck sign ito. So kung meron kayong tinatayaan ng mga numbers, tayaan nyo na yan ngayong araw. Kung meron kayong napaginipan, tayaan nyo po. Kasi malaki yung chance ninyo dito. Doors are opening for you, fire sign. So pwedeng manalo ka. Tignan natin kung ano pa ang mensahe for you. What is the Thrive? Spirit Guide. Ano po itong the Thrive? So may get together ba yung iba sa inyo ng inyong mga kaibigan? Or meron kang pupuntahan ngayon na occasion? Kaya may gift tayo dito. So tingnan natin. Kuhanin natin lahat yan. Meron tayo ditong judgment. So ito po, yung isang community organization na sinalihan mo is ito oh. Pwedeng magbibigay ito sa'yo. Fire signs ng ano ba, parang mabuboost kasi yung self-confidence mo. So ayan, hindi ko alam, meron yata dito, hindi ko alam, acting workshop yung naririnig ko. Hindi ko alam kung ano yung mayroon dyan. Okay, so some of you, gusto nyo bang maging artista? Or ano ba? <laughs> So more on acting workshop yung nakikita ko dito. Hindi ko din alam kung bakit. Could be meron kayong gagawin na play. Kung hindi po kayo yan, pwedeng anak po ninyo. So mayroon tayo ditong Seven of Swords. Could be may performance. Yun yung nakikita ko. So Seven of Swords po is ayan, sabi ko nga, ma-appreciate ka talaga dito. Makikita mo. Tapos kung meron po kayong hihingi na favor, Doon sa isang tao na makakadeal ninyo ngayong araw na ito, mapagbibigyan po kayo. So, nakikita nung taong yon yung aura mo, yung energy mo, fire signs. Tapos, we have Three of Wands. Ayan, so meron ba kayong hinihintay dito? Ayan, so call, message, and the money. Money din kasi ito. So, ayan po. May paparating po na pera para sa inyo. Yes, kino-confirm po talaga na may perang paparating. So, pwedeng ito po ay galing pa sa malayo. Pwedeng galing ito sa ibang bansa or galing lang dito lang sa Pinas pero malayo pa yung panggagalingan niya. Yes, ayan. Or through your efforts, through your hard work ito, fire signs, pwedeng sa negosyo po ninyo. Or could be bonus, ayan. Or kung yung nilulook forward nyo na to is sa trabaho to, pwedeng ngayon pa lamang ibibigay po yung inyong salary. Tingnan natin kung ano pa ang mensahe for you. Spirit guide, ano pa po ang mensahe natin for fire signs pagdating po sa trabaho. Pagdating sa trabaho, we have surrender, release, purge. So, ayun nga, hindi mo kailangang makipaglaban, makipagtalo dito. So, isurrender mo kay universe. Isurrender mo, sabihin natin, para kasi may pinaglalaban kayo dito. Fire signs, ang sinasabi sa inyo dito ni universe is magtiwala ka dun sa mga tao na ka-deal mo ngayon or sa mga taong involved dito sa sitwasyon na kinakaharap mo kasi malaki naman po talaga yung maitutulong nila sa'yo. So parang wag mong labanan, okay? So maaring may kanya-kanya kayong point of view, meron kayong kanya-kanyang ideas. Ayan, so parang ikaw dito is you let it flow ngayong araw pagdating sa trabaho. Tingnan natin. Meron tayo ditong awakening pagdating naman sa negosyo. So, ito po, pwedeng meron nga talaga kayong makakadeal. Marirealize mo, fire signs, kung ano ba talaga yung intensyon ng tao na yon or could be, ayan, bakit ka ba niya niregaluhan? Bakit ba may binigay siya sa'yo? May pinapatry siya na products. Ayan, you will read between the lines kung ano ba yung binabalak ng taong to. Could be good or bad, pero we have remember. So, pwede po na kung ikaw yung nanghingi ng favor dito sa taong to, pagdating sa negosyo mo, pwede ngayon, siya naman yung manghihingi sa'yo ng favor. Basta all about business lang po ito. Ayan. Tignan natin. Parang meron ka kasi ditong tinitignan. So parang meron at the back of your mind, meron kang naaalala, fire sign. So yung kung ano man yung naaalala mo na yan, yung ideas mo na yan, yung strategy mo na yan, pag trinay mo yan ngayon or sinubukan mo, pwede po na magbigay yan sa'yo ng magandang blessings or magandang balik.
Pagdating sa money, we have air. So, merong magme-message sa'yo, may kukontak sa'yo. So, Gemini, Libra, Aquarius, some of you are dealing with that sign. Could be, it's either pwedeng manghihiram sa'yo. <laughs> Ayan, may manghihiram sa'yo na air signs. Meron din naman dito kung may hinihintay kayo kay air signs. Ayan, regarding finances, regarding money po ito. Pagdating sa love life, we have masculine. So, meron dito, more on about sustento yung nakikita ko. Pwedeng yung person mo, could be your ex, sino man yan. Pwede po na, ayan, baka may mapanalunan siya dito, tapos magbibigay siya ng sustento. Or baliktad, baka ikaw yung may mapapanalunan, tapos magbibigay ka ng share. Yan, sustento or sa bahay, pang ano ba, mga gastusin, yan yung nakikita ko dito. So, tingnan po natin ano pa ang mensahe for you. Spirit guide, mensahe pa po natin. We have angel therapy. Mula po ito kay Archangel Raphael. Give your cares and worries to us angels and allow us to take your burden. So ano ba ito? Bakit nahihirapan kayo? Could be some decisions. Meron kayong decision na nahihirapan kayo. May mga bagay dito na nagpapabigat po talaga sa life ninyo. Diba? Ayan, sabi nga ni universe, isurrender mo. Fire signs. Oo, isurrender mo kung ano man itong bigat na nararamdaman mo. So, you could ask for help kay Archangel Raphael. Ayan po. So, ano lang, banggitin nyo lang yung pangalan niya pag magpe-pray po kayo ngayon. Isama nyo siya sa prayers ninyo or call upon him. Meron tayo ditong number 8, 27, and 18. Yan po ang mga lucky numbers ninyo, fire signs, ngayong araw. Tignan pa natin ano pa ang mensahe for you. Spirit guide, tignan natin. Mayroon tayo ditong coffin. So, ayan, endings bring new beginning. So, wag naman daw po kayong mag-alala. Fire signs, kasi yung mga problems ninyo, may solusyon naman daw yan. Yun nga lang kasi minsan, di ba, mas nakikita natin yung problema kaysa dun sa solusyon. So, pagtapos ka nang magmuni-muni, ayan, ang isipin mo naman ay yung solusyon pagdating dito sa problema mo. So, may mga pagbabago po na mangyayari sa life ninyo ngayon or could be one step. Oo, parang isang step lang ito, pero malaki yung mararamdaman mo, okay? So, parang mabigat ito na desisyon na kailangan mong gawin ngayong araw na magpapabuti po sa sitwasyon mo. Kaya wag mong palipasin yung araw na to, fire signs, na wala kang ginagawa or wala kang ginagawang solusyon or isang steps. Isang step lang pala <laughs> pagdating sa iyong mga problema. So, ayan lang po, ang lucky color mo is orange. Yan, orange. Ingat po kayo always. Be creative and appreciate po yung mga bagay na nasa harapan nyo na. Bye-bye, fire signs!